Papatikimin ko kayo ng special.
Okay, ladies.
Kaya lang
Masyado kayong masaya sa umagang to.
Ay, ang ganda naman!
Oy, darling, mga bi ano to, video ito.
Oh, video! <laughs> Ano ba yan? Nag-post pa eh. Talaga yan.
Pwede kayo magsalita. O, mga sister.
Wow!
Kumusta ba kayo? O, yan, ilagay ko kayo sa YouTube.
Aray, ate ah, ma-discover tayo sa
Sa YouTube, o, di ba? Yan.
Oh, yung anak mo!
Ayan. It's okay.
Anong oras na sa Amerika?
Ay, bili lang!
Ano na?
Nakakatuwa naman kayo.
Pandesal lang daw, ate!
Pandesal!
Ay, lumamarap ka dito.
Pandesal!
Yan.
Wala.
Ay, chupis na. Ano lang?
Alright. I like this girl.
Alright, alright. Game na game.
Klase nitong babae na to.
Yung pang-anak, hindi mahirap. Hindi iharap yung anak. Nakatalikod.
Oy, isama mo yung anak mo!
Nakatalikod.
Ma-discover tayo sa wanted sa
Oh.
Oo.
life.
Te, pandesal.
Uy, dala ko na.
Ito na, pandesal niyo.
Saan kaya mapapanood yan?
Oh, ilan to, ate?
Saan kayo nanggaling?
Diyan lang kami sa
Nakakatawa naman kayo. Oh, is that right?
Galing sa
Galing kami sa school. You just drop off yung mga anak.
Oh.
Yeah, <laughs> wala kaming balak, ano.
Okay lang yun. Ala, chika-chika na eh.
Napaano lang.
Kadora.
That's good. At least na masayang buhay, di ba?
Kaya maraming
Yeah. Always ano kasi,
Ate, meron akong corner.
Pwede ba makakasama kayo dito para makita ko yung lahat?
stay at home.
Oo nga, ang gulo-gulo natin.
Uy, bakit video yan? Pictures ah! Ay.
Hindi, video nga ito eh, para mas nakikita yung movements mo, no?
Wow.
Anong gagawin niyo po dyan?
Ate.
Sa YouTube.
Ito po ay, ito po ay um,
Sa ano?
Sabihin mo ang pangalan mo, darling.
queen, queen of the hand and the back.
What's your name, lady?
What's your name?
I'm Mary.
Mary.
Mary!
Whatever. What's your name?
Whatever.
Oo.
Marianne po.
Mary, Mary Ann.
Hi, I'm Mina.
Uy, mga M!
How about you?
Kathy.
Kathy.
Ay, dapat Mary Kate.
How about the other lady?
Mary Grace.
Confidential.
Mary Grace.
Uy, four M!
Wow, for all M M, ha?
Uy, four M!
Puro mayaman.
M M M C!
Puro maya.
Oh!
Malalandi. <laughs>
Oy!
Magaganda. Ah, yes.
Oh, di ba?
Lahat ng M, di ba? Oh. Taga saan kayo sa atin? Pwede kayong bumati.
Zambales!
Zambales. Oh, sige.
Siya.
Batiin niyo yung mga ikayaw.
Bataan. Bataan!
From Bicol.
Ah!
Ay!
English talaga eh.
<laughs> Oy, ma- masarap sa yung laing, di ba?
Yes, from Bicol. My love. Oragon ini.
<laughs> Nakakatawa kayo.
Ay, yaman, yaman, yaman.
Na,
Oh, anyway, batiin niyo mga, mga kapatid niyo, whatever, yung mga friends niyo sa inyo.
Ah, talaga po yan ito? I-air niya?
hindi nga, ate.
Yan.
Sure!
Okay.
Eh, talaga yan.
Pwede, yeah, go ahead.
Uwi ako sa National City Road ako sa
Oh, ay, sa asawa ko. Oh.
Oy, single kayo ngayon, wala kayong mga asawa, no?
Zambales. Nga pala.
Ate-ate lang yun.
Ano pa? Tatay ko!
<laughs>
Ay, sa mga family in Zambales.
Ano pa? Zambales! Zambales! Ay, ikaw sa Marceli, nasa San Antonio. San Antonio, ako sa Narciso.
San Antonio. San Mar San Narciso. Oh.
O, ano masasabi niyo sa Richard's Bakery, mga kapatid?
It's...
Ay, boyfriend ko yung Richard.
Ah!
Lagot
Lagot.
Very fresh po mga pandesal.
Joke, joke!
Mga...
Ako, ako naman ang pinupunta ko dito si Obama.
Ah!
<laughs> Ganon.
Ako si pala si Arms si Pacquiao, di ba? <laughs> Ayun, nandun. Arms si Pacquiao pala tayo.
Alam!
Braso ni Pacquiao.
Ah, yeah.
Naka.
Braso pala, braso ni
Ayan.
O ate, kwenta, kwenta na
Pacquiao.
Okay, ito.
tayo.
Pandesal.
Masarap mga pagkain.
Ah, puto, saka
Photo!
Nag-commercial na eh.
mix puto. Okay.
Mm.
Mabuti naman nakadayo, ano kayo, nakapalit kayo uli.
Napadaan. Palagi po namin nakikita yung bakery. <laughs>
O bakit ka, ano?
Ngayon lang kami naka-free.
Uli. Oo nga.
Oo.
Ano ba? Okay na?
Makikita yung sarili niyo sa May Richard's Bakery channels.
Oh, really?
Yeah.
Oh,
See?
I-upload ko to.
kayo may mga...
That's what I'm saying. You can say something, anything.
Hi!
Oh, oh, kayo may mga...
Tayo, kanina pa ito nakaharap eh.
Hi to my family.
<laughs> Na. Ayaw, si Kai!
People.
Ay, ayoko. Tingnan niyo sa mga computer niyo, ah.
Ay! Ay!
Yeah.
Hindi computer na sa ano eh.
Dito.
Computer ba?
Sa internet.
T V!
Sa YouTube, what are you?
Sa YouTube!
May Richard's Bakery channel. I-upload ko to mamaya.
Oh, you have one?
Ano kung ano, i-click.
Yan mo
YouTube.
May Richard's Bakery channel.
si pwede ah, maano, ma...
YouTube.
Richard's Bakery Channel.
Nakita niyo na yan.
Oh, hanggang mamayang hapon to ha. Kasi i-upload ko pa to eh.
Hanggang hapon po yung video?
No, makikita.
Ay, naghihapon lang ka naman.
Loka-loka. Sabi ko, <laughs> sabi ko, mamayang gabi mo makikita.
Sabi niya, loka-loka. Mamayang gabi po daw may post. Ay, titignan ko po.
Akala ko pa hanggang mamaya hapon kami dito para magpo-post.
Ano pa? Ano pa pwede ilagay?
Pwede rin, bakit hindi? Sige lang, oh, mayroon kayong four minutes and thirty-five
Sumantala, hindi nakatingin.
Kasi po pwede maka-discover din sa akin.
seconds.
Ito po kasi, ito po kasi, miss na miss na niyang kanyang sausage.
Ito na, tayo kukunin kalamansi, bulok pa, oh.
Ah! Oh my God! To talaga, oh, nasa YouTube na naman.
Uy, sa'yo naman yan.
It's okay. It's, uh, no, it's, uh, ano,
Ano ba yan?
Vienna sausage po,
longganisa.
Ah, longganisa.
correction. Vienna sausage.
That's what she's saying. Yeah.
Ah, liit naman. Hindi na sausage. <laughs>
Sinagip ka agad, eh, ano?
To, to just clarify, di ba?
Sinagip na agad.
Ay, naku po.
Clarify pala.
Ah,
Clarify.
O, salamat sa inyong lahat, ha?
sige na po ate, salamat po.
O, sige.
Salamat!
Wala kayong mga Facebook?
Meron. Meron po.
Meron.
Ah, sige, add nyo ko, Wilma Fernandez Ventura.
Oh, Vilma Fernandez.
Wilma Fernandez.
Kikita nyo, uh, Bakery Channel sa YouTube ito, okay?
My Richards. Ano yan, ate?
Okay.
Sa YouTube nga.
I love
Wilma. Ang ingay.
Facebook kayo?
Andi sa ano yan, yung, yung Facebook ko, Facebook ko, okay?
Ano po? Wilma Richard?
Fernandez Ventura Richard's Bakery.
Wilma Fernandez?
Okay? Yeah, Ventura Richard's Bakery. Thank you, ladies.
Okay, thank you.
Okay, bye-bye.